Maawa naman kayo sa akin. Ako pa ba mag-iisip niyan? Diyos ko po naman. Maawa kayo sa akin. Nahihirapan na ako sa show na to. Ako lahat. Maawa kayo sa akin.
Viral ngayon sa social media ang TV host na si Willie Revillame makalipas lamang ang ilang araw ng pagbubukas ng kanyang pinakabagong show sa TV5 na Will to Win. Tila marami ang hindi na ikinatutuwa pa ang panonood ngayon ng pinakabagong show ni Willie sa TV5 dahil ilang araw pa nga lamang umano itong umiere sa nasabing network, ngunit puro stress daw ang ipinapakita ni Willie sa mga manonood. Sa ilang araw kasi nilang pag-ere ay hindi raw nawawala ang panenermon o di kaya ay pagsagot ni Willie sa mga bashers, kaya naman imbis ng saya ay di umano'y stress pa ang nararamdaman nila sa panonood ng show. Nito nga lamang nagdaang araw ay muling naging usap-usapan ang video clip ng stress ni Willie sa isa sa kanyang staffs dahil sa pagkakamali nito. Habang nagsasalita kasi si Willie ay bigla itong dumaan sa harap dahilan upang matakpan nito ang kamera na nakatutok kay Willie. Kaya naman hindi ito pinalagpas ng TV host at mapapansin naman ng stress ito sa nangyayari sa show. Mga pahayag ni Willie. Ayun, dumaan si Russell. Russell, dumaan ka sa camera. Naiintindihan niyo ba ako kung bakit ako nagagalit? Yan pa ang problema. Pag hindi alam ang ginagawa sa show. Ako lahat ang nananagot, hindi ba? Tapos sasabihin niyo mayabang na naman yan. Binabash niyo ko kasi pinapaganda ko ang programa. Para malaman niyo lang ho, para maintindihan niyo. Nire-rehearse namin to ah. Pag nire-rehearse nagkakamali pa kami. Bakit? Tapos sasabihin niyo papagalitan na naman yan. Binabash niyo ko. Nakita niyo naman, yung floor director namin dumaan sa camera. Floor director yun. May headphone yan. Gusto ko lang maliwanag. Kasi ako yung nagiging kawawa at mayabang at arugante sa show na to. Pero kung nakikita nyo lang, maawa kayo sa akin. Lahat ako ang nag-iisip para sa inyo. Bagamat mapapansin sa mga pahayag na ito ni Willie na maganda ang kanyang hangarin at ito ay para mapaganda pa ang kanilang show para sa mga manonood, ngunit tila hindi na nga ikinatutuwa pa ng ilan ang paraan ng pag-host nito dahil naipapakita pa raw niya sa mga tao ang stress na pinagdadaanan nila sa show. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Nai-stress ako panoorin kayo. Legit lang. Haha. Support pa naman sana kaming mga madlang people. Kalma ka lang kasi, Kuya Willie. Laging high blood si Willie Revillame sa bago niyang show. Kaloka. You don't do that to your staff, Kuya Will. Pero pwede naman kasing pagalitan sa commercial break, hindi yung habang umeere kayo.